Mga katitignan natin ang Zara kung may discount. Discount lang naman ang habol natin dito kasi nga, di ba? Alam niyo na ang price ng Zara. Mamahalin. So, mga kaharty, parang bet ko to. Yan. Ganda ba? So, mga kaharty, babayaran na natin si Habi. Bayad-bayad time. Go, pay now. Thank you very much for you. Ouch, my... Siyempre, siya na magbayad, no? Nasa kanya yung pera, eh. Check outfit. Hala. <laughs> Actually, meron ng H&M sa Malaysia, pero parang may bet ako dito, oh. Parang gusto ko to. Oh, di ba? Ito. So, syempre, lilibot muna tayo. So, tingnan natin sa taas mga ka-hearty. Kasi pumunta sila sa taas, nahanap ko pa naman sila kanina. Yun mga ka-hearty, nakahanap ako ng Dubai chocolate. Ayan oh, masarap yan. So, pabili tayo kay Habi. Sorry. Alam, mukhang masarap din to, oh. Oh, di ba? Parang ang sasarap nila. Wala, yung mga ganito, meron din pala silang pera-peraso, oh. Try natin kaya. Parang ang sarap talaga. Tapos meron silang naka-box. Meron silang mga ganito. Ang masarap. We try this one. O, magkaiba pala. Pero try natin to. Oh, pero pwede pala kumuha ng ganyan, no? Mix, pick, pack, mix, and share. So, ito yung pinakagusto ko dito. Oh, parang grabe, ang sarap. Dubai chocolate. So, try namin yung Dubai chocolate. Wala mga ka-hearty, mahati-hati na siya, hahatiin, tapos tsaka nila titimbangin. Pagtimbang nila, tsaka mo malalaman kung magkano yung presyo. So, ayun yung nabayad pala ni Habi is 2,000. 2,000 plus.
Wow!
2,600 sa Thai baht. Next time ka na Hermes. Next time na daw si Hermes. Hermes. Thailand. O, diba? May papakita ko sa inyo. Ano ba yan? O, Big C. Of course na, laki nga ng C, di ba? <laughs> So, ang init. Ang gulo nga ng buhok ko, oh. Lakad-lakad na noon kami galing sa dulo, yung pinakadulo, tapos dito naman kami pupunta. Ewan ko kung saan pinakadulo na yan. <laughs> So, lakad pa more hanggat kaya. Ayun, parang umuuga, my God. O, nahihilo lang ako. So, sasakay daw doon. Yan. Kaya lang may amoy yung ano nila, yung tubig. So, parang nagdadalawang isip ako kung gusto ko ba sumakay o hindi. Oh my God, umuuga yung ano nila. Umuuga. Ewan ko, nahihilo lang ba ako o ano. Uwi na yung ano, ang hangin talaga sa labas kasi naglalakad lang kami. So, dito kami ngayon sa grocery. Check namin kung ano yung pwedeng mabili, kung ano yung pwedeng mauwi sa Malaysia. Pili tayo ng wine. Sayang mga ka-hearty, gusto ko sana ng champagne kasi wala kaming pambukas. So, ang kailangan hanapin ko yung pwede nang buksan kasi nga, di ba wala kaming pambukas. So, kailangan yung wine na pwedeng, ano, yung easy open lang. Kasi yung iba, yung wine, ano eh, kailangan paggamitan ng pambukas para mabuksan.
So, ayan mga ka-hearty, finally, nandito na kami ngayon sa amin hotel. So, masakit ang katawan, hindi lang katawan, pati paa. Grabe yung paa. Sobrang sakit. Tapos, syempre, mas maganda na maglakad kesa sumakay ng sasakyan. Kasi kapag ka sumakay ka ng sasakyan, aabutin ka ng isang oras o mahigit isang oras. Pero pag nilakad mo lang, 10 to 15 minutes. Pagka malapit lang dito, 10 minutes lang yung lakad namin. Pero pagka sumakay kami ng sasakyan, nasa isang oras kasi nga yung ikot niya, tapos yung traffic, matraffic dito sa kanilang ano area dito sa Bangkok, matraffic talaga. So instead na sumakay kami, naglakad kami. 10 to 15 minutes lang. Pero syempre yung lakad namin, hindi lang dito sa isang place, lalakad ulit kami dito, lakad ulit kami dito. So, kaya panay lakad ang ginawa namin. Kaya lang masakit sa katawan.
Thank you for watching mga ka-hearty. God bless us always.